Sa gitna ng mabangis na digmaan, inutusan ni Haring David ang kanyang pinunong kawal na si Joab na isaayos ang kamatayan ng isang inosenteng lalaki. Habang tapat na tinutupad ni Joab ang utos, hindi niya alam na ang kautusang ito ay nag-ugat sa makamundong pagnanasa ng hari, ang pagnanasa ni David sa asawa ng sundalong iyon. Ilang panahon bago mangyari ang mapanlinlang na pangyayaring ito, tumayo si Haring David mag-isa sa bubungan ng kanyang palasyo. Marahil ay iniisip niya ang digmaan na patuloy na nagaganap. Ngunit habang umaabot ang kanyang paningin sa buong lungsod ng Jerusalem, isang tanawin ang biglang nakabihag sa kanyang mga mata. Isang tanawin na magdadala sa kanya sa pinakamadilim na kabanata ng kanyang buhay. Habang si David ay nabibighani sa kagandahan ni Bathsheba, ang asawa nitong si Urias ay nasa harapan ng digmaan laban sa mga Amonita, nakikibahagi sa pagsalakay sa Raba. Si Urias na Heteo ay hindi isang karaniwang sundalo, isa siya sa mga makapangyarihang lalaki ni Haring David, isang piling grupo ng mga iginagalang na mandirigma na tapat na naglingkod kay David kahit bago pa siya maging hari at nanatili sa kanyang tabi noong siya ay tumatakas mula kay Haring Saul. Sa araw na iyon, ayon sa utos ni Joab, si Urias ay tumugon sa tungkulin ng hari. Hindi niya alam na ang kanyang asawa na si Bathsheba ay tinawag din ng hari, ngunit para sa ibang layunin. Natanggap ni Bathsheba ang paanyaya ni David na pumunta sa palasyo. Maaaring inakala niya na ito ay may kinalaman sa kanyang asawa. Ngunit pagdating niya roon, malinaw na hindi ito tungkol kay Urias. Hindi siya tinawag sa bulwagan ng trono, kundi sa isang mas pribado at personal na silid upang tugunan ang pita ng hari. Habang sumunod si Bathsheba, maaaring itanong ng ilan kung ano ang naramdaman niya. Ano ang tumatakbo sa kanyang isip habang nakatayo siya sa harapan ni David? Naisip ba niyang tanggihan ang kagustuhan ng hari? Ngunit paano niya matatanggihan ang isang hari na may kapangyarihang magpasya sa kanyang kapalaran? Ang tanging alam natin ay sa loob ng silid ng hari, nagtanim si David ng madilim na binhi sa sinapupunan ni Bathsheba. Isang binhi na lalaki at magiging dahilan ng malaking kasawian. "Ako ay nagdadalang tao." Maaaring nang marinig ni David ang mensaheng iyon mula kay Bathsheba, ang kanyang puso ay tumibok sa takot at mabigat na pangamba. Ang isang hari na nakikiapid sa asawa ng isang marangal na sundalo ay hindi karapat-dapat sa katapatan ng kanyang bayan.
Ang ganitong iskandalo ay makayanig sa pundasyon ng kanyang pamumuno. Alam ni David na kailangan niyang kumilos agad, kaya't nagplano siya kung pauuwiin niya si Urias at hayaang makasama ang kanyang asawa. Kapag ipinanganak ang sanggol, iisipin ng lahat na anak ito ni Urias. "Padalhan mo sa akin si Urias na Heteo," iniutos ni David kay Joab, ang pinuno ng hukbo. Pagdating ni Urias, sinalubong siya ni David na tila may malasakit sa kalagayan ng digmaan, nagtanong tungkol kay Joab at sa mga sundalo. Ngunit ang tunay niyang hangarin ay pauwiin si Urias upang makasiping si Bathsheba. "Urias, ikaw ay nakipaglaban ng buong tapang at walang pagod. Umuwi ka muna sa iyong bahay at magpahinga. Karapat dapat ka rin sa kaunting ginhawa," sabi ni David ng may pilit na kapanatagan. Ngunit ang dangal ni Urias ay hindi matinag. Sa pakikiisa sa kanyang mga kasamahan at sa pagtupad sa kanilang sinumpaang tungkulin, tumanggi siya. Sinabi niya, "Ang kaban ng tipan, gayon din ang Israel at Huda, ay nananatili sa mga tolda. Si Joab na aking pinuno at ang mga tauhan ng aking Panginoon ay nasa labanan. Paanong ako'y uuwi upang kumain, uminom, at makisiping sa aking asawa? Habang ikaw ay nabubuhay, hindi ko gagawin ang ganyang bagay." Kaya't natulog si Urias sa may pintuan ng palasyo kasama ng mga lingkod ng hari. Pinagmamasdan siya ni David na may pag-aalala, nakikita niyang nabigo ang kanyang plano. Gayunman, hindi pa rin siya sumuko. Sa ikalawang pagtatangka, inimbitahan ni David si Urias na kumain at uminom kasama niya, umasang malalasing ito at uuwi sa kanyang asawa. Ngunit kahit sa ilalim ng impluensya ng alak, nanatiling tapat si Urias sa kanyang prinsipyo at muli siyang natulog kasama ng mga lingkod. Lalong nabalot ng kaba ang puso ni David. Ang kanyang kasalanan ay malapit nang mabunyag sa buong Israel at ang magiging kapalit ay napakabigat. Nasa harap na siya ngayon ng isang matinding pagpili, ang kanyang kinabukasan bilang hari o ang buhay ng isang tapat na lingkod. Tungkol sa inosenteng sundalong ito, isinulat ni David ang kanyang naging pasya, tinatakan ito at ipinadala kay Joab sa pamamagitan ni Urias mismo. Mahigpit na hawak ni Urias ang sulat habang siya'y naglalakad pabalik sa larangan ng digmaan. Hindi niya alam na ang liham na kanyang dala ay ang kanyang sariling hatol sa kamatayan. Pagkatanggap ni Joab ng utos, kinaharap niya ang mabigat na tungkulin. Ilagay mo si Urias sa pinakamatinding labanan, sa harap mismo ng mga kalaban, at pagkatapos ay umurong kayo upang siya'y mapatay. Alam ni Joab na hindi ito madaling gawin, sapagkat hindi basta-bastang sundalo si Urias. Siya'y isang makapangyarihang mandirigma, isa sa mga pinakamagiting ni David. Kaya't iniharap niya si Urias sa pinakamatitinding mandirigma ng mga Amonita, sa pinakadelikadong bahagi ng lungsod ng Raba, kung saan nagpakatatag ang mga kaaway. Habang humihigpit ang labanan sa paligid ng mga pader ng lungsod, Ibinigay ni Joab ang hudyat ng pag-atras. Sumunod ang mga kawal sa utos, maliban kay Urias. Nang siya'y naiwan mag-isa, bumukas ang mga tarangkahan ng lungsod at sumugod ang pinakamabangis na mandirigma ng Amonita. Nakatayo si Urias sa gitna ng madugong labanan. Habang unti-unting naglaho ang kanyang mga kasamahan, napagtanto niyang siya'y nag-iisa, ngunit huli na ang lahat. Tanging isa na lamang ang nanatiling kasama niya. Matatag niyang hinarap ang mga kaaway, matapang na isinalag ang kanyang espada laban sa mga sumasalakay. Sa kanyang mga huling sandali, hindi nanghina ang loob ni Urias. Lumaban siya ng buong tapang at husay, ang tapang na siyang dahilan kung bakit siya kabilang sa piling mga mandirigma ni David. Ngunit napakarami ng kalaban at lubos ang pagtataksil. Sa araw na iyon, si Urias na tapat na Heteo, na buong puso't pananampalataya, ay naglingkod sa kanyang hari, ay bumagsak, hindi kailanman nalalaman ang tunay na dahilan ng kanyang pagkamatay. Samantala, sa Jerusalem, tinanggap ni David ang mensahero ni Joab na nagulat ng kabiguan ng kanilang paglusob kasama si Urias sa mga nasawi. Sumagot si David kay Joab, "Huwag mong alalahanin ito sapagkat ang tabak ay pumatay sa alinman." Ngunit habang kaginhawaan ang naramdaman ni David, labis namang pagdadalamhati ang bumalot kay Bathsheba. Matindi ang kanyang pag-iyak sa sinapit ng kanyang asawa. At habang siya'y nagluluksa, si Haring David ay naghihintay. Marahil ay hindi mapakali upang matapos ang panahon ng pagluluksa. Pagkatapos nito, dinala ni David si Bathsheba sa palasyo at ginawa niyang asawa. Di nagtagal, nanganak si Bathsheba ng isang anak na lalaki. Masaya si David sa kanyang bagong supling, inakala niyang natapos na ang lahat ng kanyang problema. Ngunit iyon pala ay simula ng mas matinding trahedya, sapagkat isang sugo ng Diyos ang dumating upang ihatid ang hatol, ang propetang si Nathan. Pumasok si Nathan sa palasyo, taglay ang malinaw na layunin. Walang pasakalye, isinalaysay niya ang isang talinhaga. Isang mayamang lalaki na maraming tupa, ngunit kinuha ang kaisa-isang kordero ng isang mahirap. Tahimik na nakinig si David, nag-alab ang kanyang damdamin ng katarungan. "Ang taong gumawa nito ay nararapat mamatay," mariin niyang sinabi. Lumingon si Nathan kay David, tinitigan siya ng matalim at sinabi, "Ikaw ang taong iyon." Nabigla si David. Ipinaalala ni Nathan ang lahat ng kanyang kasalanan.
Ang pag-angkin kay Bathsheba at ang pagpapapatay kay Urias. Hindi na makatakbo si David sa katotohanan ng kanyang ginawa. At ipinahayag ni Nathan ang hatol ng Diyos. Ang tabak ay hindi lilisan sa iyong sambahayan at ang anak na isinilang ni Bathsheba ay mamamatay. Naiwan si David sa kanyang silid, dinudurog ng bigat ng kanyang kasalanan. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang kanyang pighati. Nagkasakit ang anak ni Bathsheba. Lubhang nabagabag si David. Kaya't lumuhod siya sa Diyos, humihingi ng tawad at habag. Ikaw ang aking nagkasalahan, Panginoon, buong pagsisising wika niya. Sa gabing iyon, nag-ayuno siya at nanatili sa sahig, malayo sa karaniwang marangyang higaan ng hari. Ang kanyang mga panalangin ay puno ng pagluha at pagsusumamo, hindi para sa sarili, kundi para sa inosenteng batang nadamay sa kasalanan ng kanyang ama. Sa kabila ng lahat, pumanaw ang bata. Malalim ang pagdadalamhati ni David, ngunit tinanggap niya ang matinding katotohanan ng kanyang kapalaran. Pinaginhawa niya ang loob ni Bathsheba at unti-unting bumalik sa kanyang tungkulin bilang hari. Ngunit ang trahedyang ito ay simula pa lamang ng mas madilim na kabanata, isang sumpang sasapit sa kanyang mga anak. Para kay Bathsheba, hindi dito nagtapos ang kanyang paglalakbay. Sa paglipas ng panahon, siya'y naging makapangyarihan sa palasyo at tiniyak niyang ang kanyang anak na si Solomon ang magmamana ng trono ni David at magpapatuloy sa kanilang lahi. Samantalang si David, patuloy na sinisingil ng kapalaran, ang kanyang mga anak ay nagdusa dahil sa buhay na inutang ni Urias. At sa mga susunod na yugto ng kasaysayan, nakita ang pagbagsak ni Amnon at ang pag-aalsa ni Absalom, mga anino ng kasalanang minsang itinanim ng hari sa lihim ng gabi.